Buenos dias, señoritas y señoritos. As promised, we are going to unmask today the generals, yung character and independence, integrity, and love for country or the lack of it ng mga generals, colonels, and retired Philippine Military Academy officers na nag-threaten para mag-aklas daw <laughs> laban sa gobyerno or to use all their power daw to force Congress and to force the Marcos government or to pressure the Marcos government to release yung noon naka-detene for contempt or contempt violation sa Congress na sila Ka Eric and Lorraine Badoy. So dito ngayon we will tell you kung sino-sino ito mga, well, a few of them, itong mga generals, at ano ba nagawa nila sa bayan. At ang na-discover natin, na-discover ng team natin ay yung ilan dito ay mga traidor talaga sa bayan. Kumbaga, ganito ang tono nila at nabasa naman natin yung letter na parang tinatakot talaga ang gobyerno at wag daw baliwalain yung boses nila dahil daw powerful sila, mag-aaklas sila, ready daw sila para mamatay para kina Badoy <laughs> at kina Celiz. So, titingnan natin what they have really done for the country. At kung they love the Philippines more or they <laughs> love China more. Pero in the onset, I would like to tell you na ilan sa kanila nakita namin ay meron talaga ties sa China, which is very saddening, which is na very shocking even sa ibang bansa ito. Baka pwede itong ikulong na, ha, for treason, kasi ex-military officials pa naman sila ngayon, but get going in bed with China. So Ilan sa mga opisyal na ito ay si former National Security Advisor Hermogenes Esperon na alam naman natin na yun rin na isa sa pinaka malaking enabler ni former President Rodrigo Roa Duterte at ganun rin kay former President Gloria Macapagal Arroyo. Si former National Intelligence Coordinating Chief Alex Monteagudo, si former Civil Defense Administrator Rick Jalad, si former TESDA and Bureau of Customs Chair na si or na Commissioner na si Isidro Lapeña. At kung maalala nyo, di ba, dito yung kay Lapeña na nakapasok yung multi-billion shabu dito sa bansa. So, in fact, naimbestigahan siya sa Senado. So, makita nyo na. Kayo na bahala. Alam na alala nyo pa kung ano nangyari sa Bureau of Customs, kung saan na parang free to namimiesta noon. Free to smuggle. Walang kapreno-preno sa smuggling activities ng shabu dito sa bansa coming from China. At isa sa mga nahulihan ng mga smuggling sa time na yun ay under the watch of Customs Commissioner Isidro Lapeña. And then yun, si former PNP Chief Avelino Razon and retired Lieutenant General Antonio Parlade Jr. So, yung iba sa inyo, marami nang sinasabi tungkol dito na nakinabang sa NTF-ELCAC 16 billion na budget yearly. Oh, so pupunta tayo dyan sa usapan na yan in the future vlogs. Pero ngayon, I would like to concentrate our attention dito sa, kasi yung mga ito, halos alam na natin yung mga background. Meron isa dito na nagpapahero sa komento niya na lumabas sa SMNI Facebook page, at ito ay si retired Major General Poquiz, retired Major General Romeo Pawis ng Air Force ata ito noon. At Dito parang kwan siya, parang he feels victorious na natakot daw sa kanila yung Kongreso. Kaya pinakawalan itong si Badoy at saka si Celiz. Although sinasabi ko naman sa inyo, pinakawalan sila dahil tapos na. Parang trapo, nagamit na sila at itatapon na sila ng Kongreso. Tapos na yung mga issue about freedom. Kasi napunta na dito sa franchise violation, Security Exchange Commission corporate law violation, at saka iimbitahin nila si Kwan na, si Pastor Apollo Quiboloy na mismo. Kaya useless na. I mean, hindi na kailangan magdagdag pa ng issue dito kina Badoy. Kuwan na sila, disposable sila. Tapos na, nagamit na sila, they can be disposed of. Yun ang dahilan kaya pinakawalan. At siyempre, humanitarian consideration kasi umiihi na si Caseli sa pantalon, sa kaluluhot niya sa mga kay Chairman Tambunting ng Committee on Franchise. So, naawa na rin sa kanya kasi umiiyak pa, humahagulgul pa sa nagmamakaawa na may sakit daw yung nanay niya, ganon. At gusto daw niya mag Kris Kringle at gusto daw niya nagmisa de Gallo kasi kuwan na daw siya. <laughs> Naniniwala na siya kay Santa Claus kasi peke naman daw talaga siyang kuwan NPA kadre. <laughs> Kaya sabi niya, maawa naman kayo sa akin. Paano naman yung simbang gabi ko? Paano naman yung Misa de Gallo ko? So, pinakawalan siya. Pero dito kay Major General Romeo Pawis, he maintains na sila ang dahilan kaya pinakawalan mga yun. At sabi pa niya, and I quote, dito sa Laban Kasama ang Bayan na post ng SMNI, quoting this general, sabi niya, the arrogant congressman blink. Kumbaga bumigay, sila ang bumigay ang mga congressmen. An ugly showdown was averted. Anong showdown? Wala nga kayong ginagawa showdown. Hindi nga takot sa inyo si Marcos, paalis ng paalis. Kahit sinabi na ni Duterte, dapat magkuna kayo. Anong showdown? Hindi nga kayo makapagpunta sa EDSA o saan. Kasi hindi nga suportado sa inyo yung tao. Pero ngayon, sabi niya, an ugly showdown was averted. The prompt release of Badoy and Jeffrey Celiz from illegal and unwarranted detention was a wise move by the House leadership. The very strongly worded manifesto of PMA graduates did them in. Strongly worded manifesto. Bakit hanggang ngayon wala kayong manifesto sa China? Pero sabi niya dapat bantayin daw. Kasi marami pa daw issues na hindi pa natapos.
Sabi niya, very rarely do PMA graduates issue such very strongly worded manifestos. We rarely do PMA graduates unite in politics. But for matters on integrity such as this, they unite. So, really, watch out pag napuno ang salop. Really, watch out pag napuno ang salop. Eh ngayon nga, napuno na eh. Tinanggal na yung Diyosa nyo si Sara ng 650 million na confidential funds. Binawasan yung budget ng NTF-ELCAC. Tinanggal si Gloria as Senior Deputy Speaker. Tinanggal as Deputy Speaker. Ipapain na si Duterte sa ICC at saka si Vice President Sara Duterte. Dapat matagal na napuno ang salop nyo, pero kahit mapuno man yan or puno na yan ngayon, wala pa rin nangyari because people are not supporting your cause. Your loyalty is only to Duterte and to your own personal interest. Proud pa kayo, naglabas kayo ng manifesto para kay Celiz at saka kay Badoy. How about manifesto in defense of the Philippines against China? Walang manifesto dahil nung ni-research namin, nakita namin sa online, pwede nyo rin i-google sa online, na ito pala si Pawis nagse-serve as panelist sa mga event ng Chinese Embassy. At dito sa event ng ito lang 2023 na sa ang tawag ay parang forum ng Chinese Embassy o 8 Manila Forum, kung saan ang guest nila ay si Ambassador Chinese Ambassador to the Philippines, Ambassador Huang Xilian. Umupo si itong si Pawis kasama yung Duterte enabler na si Ambassador Rigoberto Tiglao at Dr. Yan Yan at yun si Major General Romeo Pawis. Kumbaga Pokis, di Pachene, meron sinasabi Pawis, meron sinasabi Pokis. Dito sa Kwan Pokis eh. Sa Chinese Embassy event line up. At dito binanatan ng Pilipinas nitong ambassador na ito, binanatan ng EDCA, sinabi na mga gunggong tayo, nagpapagamit tayo sa Amerika, pero embes tumutol, embes kinontra itong si Ambassador Huang Xilian, Naging panelist pa si itong si Poquiz para sabihin tama ang China, mali ang Pilipinas. So ngayon nakikita nyo na kaya ganun pala naglabas sila ng manifesto not to defend the Philippines against China or not to condemn the bullying of China but to defend the interest of China kasi ang SMNI ay may tie-up sa Chinese media network or yung official propaganda arm ng Communist Party of China. So <laughs> dito nakikita nyo na kaya pala gumawa ng manifesto dahil they are really in bed with China. Kaso lang ang masakit dito, they are supposed to be, kahit retired na, they are supposed to fight and be willing to die for the country laban sa foreign aggression. Pero in this case, they are willing to die and fight against the country, against the Filipino people, in favor of China and its local enablers and traitors. So, anong tawag dito kung hindi pagtatraidor sa bansa? So, in conclusion, pwede natin sabihin na karamihan sa nag-sign doon sa manifesto, pabor kay Celiz at saka kay Badoy are not protectors of the Philippine Republic, but they are traitors to our national integrity and our national independence. So that is the political color nitong mga retired PMAers na ito. So please share this to us, to friends and relatives, so they will know kung sino ang mga tao behind dito sa manifesto. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.